Nice. Ang ganda ng fire tree, oh. Nice. Dito o dito? Diretso na lang. Diretso na sa bilihan ng pandesal. Eto, malapit na. Buti na lang wala pang gaanong pila. Yes, nandito na ako sa bilihan ng pandesal. Oo. Maaga pa, wala pang pila eh. Ayan, si Kuya. Pagkatapos dito, balik na ako, pauwi na.
Sa'yo mo na.
Yung tostado, ah. Yung, samahan mo ng tostado.
Ah, sige po.
Maaga pa ba? Wala pang pila.
Oh, maaga pa.
<laughs>
Diba, nag-jogging ka ngayon, te?
Oo. <laughs> Nakamahigit isang oras na rin tayo. At nakabili na rin tayo ng ating pakay sa pagwo-walking. Ayan. Kaya eto, pabalik na tayo ng bahay. Napakaganda ng umaga kasi napakalamig ngayon. Biruin mo. At medyo tanghali na rin ha, pero hindi pa rin sumisikat ng todo ang araw. Kaya napakasarap pa rin maglakad. Magandang umaga po sa lahat. Ito po ang The Late Bloomer. Salamat sa pagsubaybay.
Aba, Chuchu! Ay, ay, naamoy niya yung pandesal. Aba, Chuchu! Ang saya niya, oh. Pag nakita ko na tong mga suha, yan, yung puno ng suha na yan. At saka yung puno ng langka. Medyo malapit-lapit na. Siguro mga seven hundred meters away na lang tayo. Chuchu! Nakawala to. Payapa pa ang avenue. Wala pang gaanong sasakyan. Oh, malinis pa. Tahimik pa. Kaya ang sarap mag-walking.